Yan guys, natapos na ang show. Ngayon, gusto nating i-restart or i-log off yung show file. At suswitch, magsuswitch tayo sa iba pong show file. Kunyari, nandito ngayon tayo sa uh, production shows. Lilipat tayo sa guest entertainer naman na show. So, ang pipindutin lang natin ay setup dito sa keypad. Ayan, isang pindot lang. Tapos, lalabas sa bottom right corner ng screen ay quit. Ayan yung quit. Click nyo lang yan. Magpa-pop up ang tatlong option. Restart, shutdown, tsaka log off. Kung sa gabi, end of the night, gusto mong i-shutdown ng console, yan, choose mo lang yung shutdown syempre. Tapos, ngayon, ang gagawin ko ay um, mag-switch lang ako sa ibang show file, which is dun sa guest entertainment, entertainment show file. So, log off lang ang pipindutin ko. Ngayon, kung gusto mo naman eh, i-restart yung console dahil nagloko kunyari, nag-freeze or nag-hang, yan, yung restart naman ang pipindutin mo. So, ngayon, log off lang ang pipindutin ko kasi kailangan ko lang mag-lo-, i-reload yung ibang show file. So, log off. Ayan, ganyan lang siya kabilis. Tapos, pop up na to sa screen yung hog start na window. Ayan, nakikita nyo yung launch show. Tapos, nakalagay dyan yung title ng show file, E C Rock Center, ah, Rock City. Ngayon, itong down arrow, pipindutin nyo lang. Ngayon, ito naman E C Guest Ents, Guest, Guest Entertainers. Ayan, pag nandiyan dyan na siya ngayon, pwede nyo nang i-launch. Pindutin yung launch show. Maglo-load siya. Ah, tapos, ito na tayo. Nandito na tayo ngayon sa, sa loob ng Guest Entertainer show file. Mapapansin nyo yung mga screen. Yung tatlong screens ay blanco. Ganyan yan palagi kapag nag-i-start ka ng show file. So ngayon ang gagawin nyo, ito nga sa view sa taas, yung tinalakay natin nung nakaraan, mamimili kayo dyan ng view. Ito, pipindutin ko yung program. Ayan, magpa-pop up na lahat ng display na ginagamit ng programmer or yung lighting designer. Yun lang po. Thank you po sa panonood. See you next video. Thank you. Bye-bye.